Kung mahilig kang mag-stream ng paborito mong mga palabas at pelikula pero ayaw mong ma-stuck dahil sa geo-restrictions, malaki ang matutulong ng tamang V P N. Sa video na to, ikukumpara natin ang IPVanish at Surfshark para malaman kung alin sa kanila ang pinaka-best na V P N para sa streaming. Pag-uusapan natin lahat ng kailangan mong malaman mula sa speed at server networks hanggang sa presyo at gamit. Tara, simulan na natin ang comparison. Simulan natin by discussing the core purpose of V P N, privacy and security. Pareho ang IPVanish at Surfshark na gumagamit ng A E S two five six encryption na pinakamataas na kalidad sa industriya ng V P N. Ang level ng encryption na to ay tumutulong para siguraduhin na safe from hackers and any potential bad actors. Bukod pa dyan, parehong may mga security protocols tulad ng OpenVPN, I K E v two at WireGuard ang bawat isa para mas flexible gamitin. Kung nag-i-stream ka or nagbabrowse, siguradong gugustuhin mong safe ang data mo dahil sa solid na encryption. Matagal na sa industry ang IPVanish, kaya marami ng loyal users dahil sa focus nila sa privacy. Ang Surfshark naman, kahit bago pa lang, bilis nakakakuha ng magandang reputation pagdating sa seguridad at pagiging sulit sa presyo. Isa sa mga pinakamahalagang pag-compare pagdating sa streaming ay ang server coverage. Ang IPVanish ay may global network na mahigit two thousand servers sa seventy-five plus na locations, kaya marami kang pagpipilian pagdating sa connection. Samantalang ang Surfshark merong mga three thousand two hundred plus na servers sa mahigit one hundred na bansa, kaya medyo mas malawak ang sakop nila. Mahalaga ang pagkakaroon ng maraming server options para ma-unlock ang mga region-specific na content at para mabawasan ang load sa users, na tumutulong para mapanatili ang mas mabilis na speeds. In general, mas marami pang servers, mas consistent ang performance, lalo na kapag peak streaming hours. Both services regularly update and expand their network, kaya i-expect mong may mga improvements over time. Sa huli, ang pipiliin mo siguro ay nakadepende sa mga specific na country libraries na madalas mong gustong ma-access. Isa pang importanteng factor ay ang speed, lalo na kung nag-stream ka ng H D or four K quality. Kilala ang IPVanish sa stable at reliable na connection at madalas pa nilang ma-deliver ang above average, ang above average na sa iba't ibang tests. Ang Surfshark naman nakakuha ng atensyon nitong mga nakaraang taon dahil sa pagiging isa sa pinakamabilis na V P N sa market, partly dahil sa paggamit nila ng WireGuard. Pareho namang may mga servers ang dalawang V P N na optimized para sa bandwidth-intensive activities tulad ng streaming at torrenting. Depende sa lokasyon mo at sa server na kinokonektan mo, maaaring may mas mabilis na serbisyo kaysa sa isa. Ang network congestion at distansya mula sa server ay pwede ring makaapekto sa performance. Kaya't worth na mag-eksperimento sa iba't ibang servers. Overall, parehong kayang magbigay ng smooth, lag-free streaming experience ang dalawang providers. Pagdating naman sa pag-unblock ng streaming platforms, parehong layunin ng IPVanish at Surfshark na bigyan ka ng access sa mga popular na serbisyo tulad ng Netflix, Hulu, Amazon Prime Video at B B C iPlayer. Ang IPVanish ay nag-improve sa mga recent updates para mas reliably mabypass ang geo-restrictions, lalo na sa mga major platforms sa United States at United Kingdom. Ang Surfshark naman may mas maganda pang track record na kaya mag-unblock ng iba't ibang Netflix libraries sa buong mundo, along with the lesser-known regional services too. Tandaan na madalas mag-update ang mga V P N providers ng kanilang mga detection methods, kaya walang provider na makakapagbigay ng one hundred percent guarantee para sa lahat ng regions at lahat ng oras. Pero madalas nag-a-adapt ang dalawang V P N na to sa mga pagbabago, kaya may consistent success rate pa rin. Kung ang unblocking ang pinaka-priority mo, medyo nauuna ang Surfshark dahil sa mga robust features nito sa streaming compatibility. Pero ang IPVanish still remains a viable contender for mainstream streaming platform. Habang streaming ang pangunahing gamit para sa marami, hindi dapat kalimutan ang advanced security at privacy features. May kasamang kill switch ang IPVanish to cut off internet access if your V P N connection drops, preventing accidental data leaks. May similar na feature din ang Surfshark, pati na rin ang clean web feature na nagbablock ng ads, trackers at mga at mga known malware sites. Pareho ring may multi-hop or double V P N options ang dalawang serbisyo na nag-a-allow sa'yo na dumaan sa dalawang magkaibang servers para sa mas dagdag na security. Bukod pa rito, parehong may strict non-logs policies ang mga to. Ibig sabihin, hindi nila tinatrack or ni-store ang detalye ng online activities mo. Pero ang IPVanish ay dumaan sa scrutiny noon tungkol sa data handling practices under previous ownership. Yet keep that in mind. Ang Surfshark naman ay nakabase sa British Virgin Islands, na kadalasang itinuturing na privacy-friendly location, which may appeal to some users. Isa pa sa mga area kung saan magaling ang dalawang providers ay ang device compatibility. Sinusuportahan ng IPVanish ang iba't ibang platforms tulad ng Windows, Mac O S, Android, Linux, at pati na rin ang Amazon Fire T V. Ganun din ang Surfshark at nag-o-offer sila ng browser extensions para sa mga platforms tulad ng Google Chrome at Firefox. Isa sa malaking advantage ng Surfshark ay ang unlimited simultaneous connections na pwede sa isang subscription. Kaya't malaking tulong to para sa mga users na maraming devices or malalaking pamilya. IPVanish used to limit the number of devices but also now offers unlimited connections, pretty much leveling the playing field. Both services have user-friendly applications that make connecting to a server or tweaking settings super easy. As a result, either V P N can seamlessly fit into your existing setup. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga features, tignan naman natin ang pricing. Gusto mong makuha ang pinakamagandang presyo, talagang nire-recommend kong gamitin mo yung mga links sa description. Gusto mong magsimula sa IPVanish, click mo lang yung link sa description at mapupunta ka sa page na to. Kita mo may special deal sila ngayon kung saan makasave ka ng eighty-three percent depende sa plan na pipiliin mo. Ang kailangan mo lang gawin para makuha yung discount na to ay gamitin ang link na yan. Pag nandyan na tayo sa page na yan, pwede nating i-click ang subscribe now button at mapupunta tayo sa kanilang pricing page. Kita mo may options tayo para sa monthly, twenty-four month, twelve month plans. Kung gusto mong makasave, mas okay na piliin mo yung twenty-four month plan. Halos two dollars and nineteen cents a month at fifty-two dollars in total. Automatic na nagre-renew yung plan sa medyo mas mataas na rate. Pero pwede mo naman tong i-cancel anytime. Kung titignan mo, tumatanggap sila ng major payment providers, halos lahat ng credit cards at pati PayPal. Makita mo rin dito nakasama na sa IPVanish ang customization para sa streaming ng Netflix, Disney Plus, E S P N at marami pang ibang platform. Pati twenty-four seven phone support, high-speed servers at syempre mga apps. Ngayon naman, punta tayo sa pricing ng Surfshark. Gaya ng sabi ko kanina, okay din kung gagamitin mo yung link sa description. Pag kinlik mo yan, mapupunta ka dito. Makita mo may three extra free months ka pa nakasama depende sa plan na pipiliin mo. I-click mo lang yung Get Surfshark button para mapunta ka sa kanilang pricing page. Ang maganda sa Surfshark, ang dami mong pagpipilian pagdating sa plans. Kaya may option talaga para sa kahit anong budget. Meron silang twenty-four month plan, twelve month at one month plan. Yung one month plan nila yung pinakamahal sa lahat. Kaya mas maganda talaga kung kukunin mo yung twenty-four month plan para mas malaki yung matipid mo. Yung pinaka-popular nilang plan ay yung Surfshark twenty-four month plan. two dollars and sixty-nine cents a month plus three extra free months on top of that. Makikita mo rin na makuha mo halos lahat ng kailangan mo. V P N, alternative I D, antivirus, at alerts. Meron din silang thirty day money back guarantee. Kaya kung sakaling may tanong or problema ka sa platform, pwede mong i-request na mag-refund na lang. At ibabalik nila yung pera mo, no questions asked. Isa pang malaking factor ay yung user experience. Kasi malaki talaga yung epekto ng interface sa daily V P N usage mo. Ang desktop at mobile apps ng IPVanish, simple at madaling i-navigate. May mga tabs para sa quick connect, server list, at settings. Yung Surfshark naman, sleek at modern yung design ng app nila. At kita agad yung mga importanteng features tulad ng kill switch, clean web, at multi-hop. Sa parehong V P N, madali lang kumonekta. Automatic pa silang nagre-recommend ng best server base sa location mo. Pagdating naman sa customization, mas intuitive or mas madaling gamitin para sa beginners ang Surfshark. Habang yung IPVanish naman, medyo classic yung style niya. And ngayon, to wrap things up, alin nga ba sa dalawang platform ang personally marerecommend ko? Well, depende pa rin talaga sa needs mo. Kung mahilig ka sa iba't ibang streaming platforms, pero madalas kang nasa remote na lugar sa mundo, parang mas bagay sa'yo ang IPVanish. Kung marami kang devices at kailangan mo ng unlimited support kasama pa ang solid na platform, Surfshark ang magandang option para sa'yo. Pero syempre, nasa iyo pa rin ang final decision. Kung gusto mong itry yung alin man dyan sa mga platforms na yan, gamitin mo yung link sa description para makuha mo yung mga discounts at deals na ino-offer nila. Lagi rin namin ina-update yung mga links na yon, sure kang updated sa best offers. Sana nagustuhan nyo yung video na to at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang mga susunod naming videos. Takits ulit sa next one.